Guys, good morning! Ito guys, mag-prepare tayo ng ulam natin ngayon na tuna. Gagawin natin guys, papat dry muna natin para matuyo siya, mawala yung mga excess na. Tapos lalagyan natin siya mamaya ng ayan. Ayan guys, nilagyan na natin siya ng asin, basil leaves, rosemary, at saka black pepper. Ayan na siya guys, oh. Ayan. Marinate, i-leave lang natin siya for ilang minuto. Tapos, saka natin siya i-grill at lagyan ng butter. Ayan. Ayan, ready na yan. Maya-maya. Ilalagay na natin siya sa ating grill pan. Yan guys, piprito na lang natin siya sa olive oil o di kaya sa butter. Ito yung butter natin, oh. Ayan na siya. Tapos, ilalagay na natin. Imbento. Wala na maisip na ulamin. Nag-imbento na lang. Ang hirap mag-isip ng ulam araw-araw. Ayan, nilagyan ko. Ayan guys, sa butter natin siya ipiprito. Hayaan mo lang siya. Ayan na siya guys. Ayan na siya. Ayan na siya. Antayin natin maluto.
At ito na siya guys, finished product ng ating tuna. So yummy. Yummy, yummy. Tinikman ko yan guys. Medyo maanghang-anghang siya. Super yummy. Let's eat. Sarap.